Sinimulan nang ianunsyo ng Malacanang ang rigodon sa administrasyon. Sino ang ligtas at sino ang sibak? Live mula sa Malacanang, nangunguna sa balita si Maricel Halili. Maricel, ilan ang nawala sa cabinet members?
Jiggy, nagsimula na nga ang balasahan sa gabinete isang araw matapos ang utos ni Pangulong Marcos na magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng kanyang cabinet secretaries at presidential advisors. Unang nasampula na matanggal sa pwesto si Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, underperforming si Loyzaga at mayroong perception na madalas siyang bumiyahe. Kaya pahinga raw muna ito sa ngayon pero posible pa rin daw siyang italaga sa ibang posisyon. Papalitan siya sa D E N R ni Energy Secretary Rafael Lotilla, habang si Energy Undersecretary Sharon Garin muna ang magiging officer in charge ng Department of Energy. Mula naman sa Department of Foreign Affairs ay ililipat si Secretary Enrique Manalo bilang permanent representative ng United Nations simula sa August one ng taong ito. Papalitan niya si Antonio Manuel Lagdameo na magre-retire na sa July thirty-one. Importante raw na si Manalo ang ipalit kay Lagdameo dahil nangangampanya ang Pilipinas na maging non-permanent member ng U N Security Council mula twenty twenty-seven hanggang twenty twenty-eight. Ang ipapalit kay Manalo bilang hepe ng D F A simula sa July thirty-one ay si Foreign Affairs Undersecretary Tess Lazaro, habang si Secretary Jose Rizalino Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development ay gagawing Presidential Advisor for Pasig River Development na may ranggong Secretary. Ipapalit sa kanya si Engineer Jose Aliling. Sabi ni E S Bersamin, hindi naman underperforming si Acuzar pero masyadong mataas ang inilatag niyang standard sa sarili na hindi nagawa. Na-desisyon naman si Pangulong Marcos na manatili sa pwesto si Executive Secretary Bersamin at ang economic team ng administrasyon. Kabilang narito sa mga mananatili sa pwesto sina Trade Secretary Cristina Roque, Finance Secretary Ralph Recto, Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan, Budget Secretary Amenah Pangandaman, at si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Jiggy?
At Maricel, anong reaksyon ng Malacanang sa sinasabi ng ilan na kritiko na optics o palabas lang itong balasahan?
Alam mo, nagpasa rin nga si, uh, E S Bersamin kanina, Jiggy, dun sa isang kritiko niya na sabi, puro naman dadayan, huwag na lang pansinin. Sabi niya, ito yung nakikita nilang pinakamaayos na paraan para ma-evaluate at masala kung sino-sino yung mga dapat manatili sa, uh, pwesto sa administrasyon. Narito yung bahagi ng pahayag ni, uh, E S Bersamin.
It will be more honorable for them. Ah, hindi naman kami yung diktador na magsasabi, "Oy, wala ka na, sisipain mo na." When I said that we are all serving at the will of the President, at the President's pleasure, we have to humanize. So, demanding an uh, courtesy resignation is the best way of doing it.
At sa mga nag-submit ng courtesy resignation, ilan sila at kailan matatapos yung evaluation?
Jiggy, kanina ang sabi ni Executive Secretary Bersamin, nasa fifty-two, higit limampu na yung mga cabinet secretaries at saka heads of agencies na nagsumite ng kanilang resignation, courtesy resignation sa Malacanang. Pero walang masabi si E S Bersamin kung hanggang kailan nga ba yung gagawing evaluation. Bahala na daw si uh, Pangulong Bongbong Marcos dyan. Kahit yung mga miyembro ng komite na nag-evaluate, ayaw niyang pangalanan. Basta ang siniguro lang niya, lahat ng ito ay qualified para i-evaluate yung mga members ng cabinet. Jiggy.
Yan po ang ulat ni Maricel Halili live mula sa Malacanang.